Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang PARACURE, no? Itong PARACURE natin, yung gamot, no? Ito. Ayan, PARACURE S Plus. So, mga kasabong, update tayo sa ating <clears throat> ginamot na halak, ano? Ayan. Medyo within 3 days on time, medyo may kaunti ng ano, nagkaroon na siya ng nawala na yung whistling niya. Pero may kaunti pa rin yan na nandyan sa ilalim, no? 3 days sa kanyang halak. Mga kasabong, pagka ang halak po ay hindi makukuha within, ang gusto ko kasi makuha within 4 days to 5 days, dapat makukuha na siya. So gumagamit po ako ng pagka hindi makuha sa injectable at saka doon sa ginagamit nating gamot, ang last remedy natin ay ang PARACURE. No? Kasi ang PARACURE, mga kasabong, ay talagang ano yan, ang composition talaga niya yan is Co-amoxiclav plus paracetamol at saka bromhexine at saka prednisone ang ano niya, ang laman po ng ating gamot. Yung PARACURE S Plus. Mga kasabong, pagka hindi po makuha ang halak ng ating manok pansabong within 7 days, ay lipat po kayo sa PARACURE S Plus. Ayan po. Kasi ang PARACURE S Plus, antibacterial po yan. Mucolytic, anti-inflammatory. Gamot po yan sa gastrointestinal, tsaka respiratory. Pwede rin siya sa sugat, sa buto, sa kanyang bunganga yung mga bakterya po. Ayan. Sanhi ng Staphylococcus. Staphylococcus. Ayan. Ayan ang bakterya na yan. At saka E. coli. Kaya, para po sa plema at saka sa respiratory condition, yung halak. Ayan. Yung PARACURE S Plus po, magandang gamitin yan. Once na ang gamot na ginagamit ay hindi tatalab dahil na-immune na, no, sa gamot na ginamit ninyo, hindi na talaga siya masulian. Gumamit po kayo ng last resort po na PARACURE. Ayan. PARACURE S Plus para at least, oh, yung manok natin kasi ang ayaw na ayaw ko sa gamot pagka hindi masulian within 3 days, ayaw ko niyan. Gusto ko talaga matanggal, no, ang halak. Kaya <clears throat> Magparacure S Plus ka para matanggal talaga yung halak ng ating manok pansabong. Ayan. Kasi magandang ano yan, last resort yan. Kawawa naman yung manok natin pagka hindi siya nagamot within 1 week. Kawawa yan. Eh baka pabalik-balik na lang po yan. Ang dosage niya, ang administration, no, sa fighting cock, isang kaplita kada isang manok. 5 to 7 days ang bigay. At saka sa stag naman, one half to 1 caplet, no? For 5 to 7 days. Ayan. So, mga kasabong, turika po mga kasabong, ano? Pagka ang inyong manok ay hindi po nawala ng halak, gumamit po kayo ng PARACURE S Plus. Ito. Ayan. Ano? Ayan po. PARACURE S Plus. Ayan. Pang ano talaga yan, pang bromhexine, pang gamot sa antibacterial, mucolytic, yung mga halak, anti-inflammatory yan. Pagka hindi nasulian ang manok ninyo, kung ano yung binigay nila na gamot, tapos wala talaga, hindi nawala yung sakit niya, last resort mong gamitin ang PARACURE dahil pinakamatinding gamot yan. 17 pesos lang po yan. Ayan mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga ano dyan, sa mga subscriber. At sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.